Hi guys, good morning. Ayan po, happy Sunday po. Hello po, good morning. Ayan guys. Ito po yung aking aso. Ayan guys. Hello Bobo, kumusta? <laughs> Ayan guys. Yung aking aso po ay may sakit po siya guys. Ayan. Yung isa pong asong binablog ko dito, yung itim na si Chuba. Ayan. Namatay na po. Kahapon. Nagkasakit po siya guys. Ayan. Kaya, yun. Tapos ito rin po, may sakit din. Naku. Ang lambing-lambing pa naman ng aso niya guys. Hindi ko alam kung anong gagawin ko niyan. Pinainom ko po siyang paracetamol. Naimasmasa naman po. Ayan, nakakaupo na siya. Ayan guys. Hello po, good morning. Happy Sunday. Ayan guys, time. Tingnan niyo guys. Ayan, makulimlim ang panahon. Ayan, kasi po may bagyo dito sa amin. Ayan guys, good morning po. Ayan.
Eh.
Oh.
Pabili.
May tao dyan. Kumatok ka, Toy. Ayan guys, titingnan ko guys yung batang napakagaling magmotor. <laughs> May papakita ako sa inyo guys. <laughs> Yung aking pamangkin, napakagaling magmotor. Ayan. Tignan niyo po. Nandito sa labasan. Ako nga hindi marunong magbike, pero siya ang galing <laughs> magmotor. Yung motor pong pangbata. Ayan. Ay, tingnan natin guys. Hello po, good morning. Happy Sunday guys. Ayan. Tingnan natin kung nasaan ang bata. Asa si Sander?
Ewan ko kung ano binibili noon.
Nakamotor.
Bumaba.
<laughs> Wow. Ay, bumaba. Ay, paano pag ano?
Ay, napapaandar naman niya yun.
Pagpaandar? Ayan guys, tingnan natin yung batang magaling magmotor. Ayun na. <laughs> Tingnan natin kung mapaandar niya. <laughs> Ayan guys, nandito po tayo sa labasan. Ayan guys, good morning. Ayun, maingay yung pandesal.
Ari si Totoy, mag-ingat-ingat ng pagmumotor.
Oh, si ano?
Si Negro daw, basag ang mukha.
Nakita ko dito, oh, grabe ang tama.
Nasaan? Saan mo nakita?
Diyan kanina eh, papagamot ng tiyo yata yun. Ayan guys, kaya ako nag-aalala din sa pamangkin ko nga rin. Ayan guys, oh, ang galing.
Nasaan na?
Ayan na, oh. Ayan na guys, tingnan nyo.
Saan dar?
Ayan na. <laughs> Tabi kayo, baka kayo maano. Ayan guys.
Nakakatuwa na.
Ah, sige.
Putang ina, inutusan ng ama na
<laughs> Wow, ang galing. Oh, bakit namamatay? Ay, bakit?
Pinatay niya.
Ayan guys, oh, ayan na. Say hi ka naman, baby. Hello po. <laughs> Ayan. Ang magaling ko pong pamangkin. Ang galing niya magpadalaga ng motor.
Ako din.
Ah, hilahin natin. Ikaw nga, baby.
Lakasan dyan.
Ingat ka lang na ka. Galing. Oh, galing. Galing na. <laughs> Oh, hahataw, panis. <laughs> Ayan, ayan na. Ang galing niya magmotor, guys. Kita niyo? Ayun na, iniwan na tayo. <laughs> Napakagaling magmotor ng batang ito. Ayan. Nakita nyo ga, guys? Pamangkin ko po yun. Anak ng kapatid kong bunso. <laughs> Siya po si Sander. Ayan. Hilig niya po kasi magmotor. Ayan. Nagpabili sa kanyang nanay. Binili naman agad. Ano nak? Mayroon na?
Wala. Walang energy.
Walang tao? Ah, wala. Energen pala. Ayan guys. Hello mga pato. Kumusta kayo mga pato? <laughs> Ayun guys, ang daming pato dito. Ayun, gansa. Oh. Ayun, may maliit na. May tatlong baby akong nakita. Ayan, iisa na laang ang kanyang itik. Ayun, ang dami guys, oh. Ang dami. Kalat ang mga patong ito. Ayan. Ayan, mayroon pa din ng gansang mahaba ang liig. <laughs> Ayan. Hello po. Good morning po. Ayan po ang aming mga alaga po yun ng aming kapitbahay. Ayan. Oh, nag-i-exercise. Ay, nako. Ayan po guys, makulimlim ang panahon. Ayan, grabing kulimlim. Kasi daw po may bagyo ngayon. Huwag mo paulanin, anak. Pasok ka na naman bukas. Sana ilihis yung bagyo yung sinasabi nila. Ayan. Para happy ang ating araw. Ayan guys. Kumain ka na anak doon. Tatakbo na lang.
Okay lang.
<laughs> Tatakbo na naman yung bata. Ayan. Pasensya na kayo guys. Takot sa camera ito anak, aking anak.
Ay, hello po. Good morning po, guys. Ayan. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ayan, guys. Ayan, nakita nyo ba yung batang ano? Ang galing magmotor. <laughs> Ang galing po niya magpatakbo, guys. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ayan. Marami pong salamat sa inyong mga viewers ko dyan. Ayan. Thank you po sa walang sawang sumusuporta sa aking channel. Orang TV Mix Vlog. Ay, nak! Patay mo yung tubig! Tubig. Ay, siya. Nakalimutan. Tingnan mo nga kung sunog na.
Sunog na.
Ay, pambihira.
Ma, wala na.
Ay, siya. Patayin mo na. Patay yung puno. Nakalimutan ko, guys. Diyos ko. Ako pala pinainit ko <laughs> yung tubig. Tapos pumunta ako sa labas at sinundan ko yung batang nagmumotor. <laughs> Nakalimutan ko. Nakalimutan ko may iniinit pala ako. Buti nakauwi agad ako. Alam mo naman yung mga kasama ko din eh, kahit na naaamoy ng may nasusunog, hindi sila listo. Ayan. Buti nakauwi po ako. Ayan. Ay, salamat sa Diyos. Nanghina ako eh. Nasunog yung aking pinaiinit na sabaw. Pinaiinit ko nga sabaw yan, para kay Lola. Naiga naman. Eh, pambihira. Ayan. Pambihira talaga. Oo. Iba talaga guys pagka matanda na. Makakalimutin na. Bakit? Bagong saing yan. O, basa yan ah. Dini ka na! Ayan guys, oh, tinan mo. Ayan yung mga pato. Ayan.
Wala, it's okay na.
Ayan ang mga pato din sa aming harapan. Ayan guys yung aking halaman. Ayan, may flower vase po ako dito sa aking tindahan. Ayan po ang aking munting tindahan. Ayan. Kain po kayo. Ayan ang aking bunso. Alisin mo yung kamay mo. Ayan po ang aking bunso. Ayan. Siya po si Justin. Ayan, mahiyain po siya. Kaya pasensya na kayo guys. Ayan. Ayan, naiyak yung aking doggy. Ayan guys, salamat po. Thank you guys. God bless po.